Hello mga kasari, kumusta? Magandang gabi sa inyong lahat or let's say magandang umaga. <laughs> Good morning. So gabi na, time check natin is 11:35 na ng gabi. So ngayon mga kachika is ituturo ko sa inyo ang aking isa sa mga nag-i-income talaga na kumikita ako dito. So i-share ko sa inyo ang isa sa mga mabenta sa akin dito sa aking tindahan. So another tips na naman to mga kachika para sa inyong mga sari-sari store. So dito mga kachika is ipapakita ko sa inyo, ito yung paper cups. So ito ay based sa aking thumbnail is magkano ang kinita ko sa aking pagpapakape sa aking mga customer. So ito mga kachika, ang laman nitong isang paper cup na worth is 79, I think 79 pesos to mga kachika. So meron to siyang 50 pieces. So ang binibenta ko nito mga kachika sa isang cup nito is nasa 20 pesos. So depende pa yun mga kachika. So makikita nyo sa aking harap ng tindahan, meron akong ino-offer na kape. So sa kape mga kachika ito. Ganito mga kachika, oh. So ito ang Champion is twin pack. Ang bentahan ko nito sa ito lang, kung ito lang ang bibilhin is nasa 20 pesos. So ito, pag hinati ko to siya, tapos ilagay ko dito, so 20 pesos. So meron pa akong income na isa pang ganito. So kaya ko sinasabi ito sa inyo, i-share ko sa inyo mga kachika, kasi kumikita talaga kapag ititimpla mo talaga si customer ng kape or ganitong mga klase na inumin. So ito mga kachika is ito, may bumibili naman sa akin ng ganito, pero mostly pag ano sila ng hot choco, ito yung inaano ko kasi medyo may kamahalan ang Milo. So far okay naman sa kanila ang ganitong lasa. Ito yung hinahati ko. Hinahati ko tapos ititimpla ko. So ganito mga kachika at isang ito, stirrer. So kailangan may stock ka nito mga kachika, itong paper cups. So, I think nasa 8 ounce, 7 ounce ba to? Wala kasi nakalagay. Basta pangkape talaga siya na cup. Yung small. Tapos ito naman siya. Siguro nasa 200 pieces to mga kachika. Nasa 55 pesos itong ganitong isang stirrer. Tapos, ang bentahan ko naman sa ganito mga kachika is nasa 25 pesos ang swak. So, ma-retail ko siya dito sa tindahan na 16 pesos. Pag ibebenta mo naman siya sa ano, dito sa, ititimpla mo siya sa paper cups is nagiging 25 pesos. And then, eto 20 pesos, ganito, 20 pesos.
Ganito plus sugar, 20 pesos. So, sinasabi ko yan, sinishare ko sa inyo mga kachika kasi kumikita tayo dyan. Malaki ang tubo ng pakape. Kahit pakape-kape lang mga kachika, talagang kikita ka. So, ito 50 pesos times 20, nasa 1,000. Kung maubos mo ito mga kachika, kasi mostly talaga sa napansin ko sa mga coffee shop or mga ano, nagbe-base sila dito sa during inventory, nagbe-base sila kung ilan na lang ang natira. Kasi yun ang binibilang nila kung yun sila nagbe-base sa kanilang income. So, ito, ang 50 pesos times 20 pesos nasa 1,000 mga kachika. So, total natin. May calculator tayo dito mga kachika. So, ito. 50, ayan, 50 times 20 equals nasa 1,000. So, nasa 1,000 yung ano natin. So, magkano lang ba yung capital natin? So, nagbe-base pa yon. Depende pa yon. Kasi, inano ko na lang siya na 20 pesos kasi sa kape. So, pero na may nag-order naman sa akin na ganito, yung mga ganito. So, 25 pesos pa yan. So, kasi 25 pesos siya mga chika kasi may medyo may kamahalan ang ganito. So, twin pa kasi, medyo napaano tayo kasi meron pang isa, pwede mo pa siya mabenta. So, 40 pesos na to. So, kung ito lang is nasa 40, 20. Tapos, pag tinimpla mo siya, is nasa 40 na. Ang ile-less mo lang siya mga kachika is itong baso, tsaka hot water. So, pwede mo na yan siya malibre yung hot water. So, ito yung ano lang, additional expense mo dito mga kachika is nasa 79 pesos lang. Tapos, isang stirrer. So, magkano lang yung expense mo. So, ang expense mga kachika is nasa, ang bentahan, may nagbebenta din ako ng ganito pala mga kachika na walang laman. May naghahanap ng mga baso. So, nasa 5 pesos. So, ito yung ano niya, expenses sa 79 divided by mo siya sa ano, 50. So, 50 pieces divided by 50 pieces man siya, divide 17, 179 divided by 50. So, nasa 2 pesos lang per cup. And then, lagay natin na piso to. Piso taga isa. So, I think hindi lang siya nagkakahalaga ng piso kasi parang 50 cents lang yata. Basta parang nasa 200 pieces to siya mga kachika. So, nasa 2 pesos ang capital mo plus hot water. Lagay natin 3 pesos yung hot water. So, 5 pesos. 5 pesos plus Lagyan natin 6 yung expense mo. So 20 pesos mo na bentahan, ile-less mo lang yung 6 pesos. So, meron ka pang 14 pesos nga earnings. So, dyan masasabi ko talaga, mga kachika, na may kita sa kape. <laughs> So, masabi ko talaga yan, mga kachika, kasi yung pagpupuyat mo ng ganito, mga kachika, ayan, nagkakatigyawat ako sa kakapuyat. <laughs> Pero okay lang kasi may naghahanap talaga ng kape dito kasi walang ibang nag-offer ng kape. So, ako lang. Kaya nagbebenta ko ng ganito. So, sa ganito naman, mga kachika, pag kape na stick. So, hindi na ako nabibase. Kinaridas ko na lang siya na 20 per cup. Kasi hindi ko naman alam kung ilan lang ang nagbibili ng ganito. So, sa mostly na lang na bumibili ng kape, 20 talaga yung charge ko. So, mostly, so 14 times 50 kung naubos mo siya, mga kachika, ha. 14 pesos yung income mo per cup. I-times mo siya sa 50 kung naubos mo siya yung cup. So, meron kang 700 pesos, mga kachika. So, ang laki din ng income. Siguro, maubos mo siya ng ganito, mga either a week, weeks. So, okay na din yun, mga kachika. Kaysa yung ibang items na na-stock, tatagal. So, hindi siya ganun ka bilis ma-sold out. Kunyari, yung kape ko, sino bang bibili ng kape? So, meron naman bibili paunti-unti. Pero, dyan na siya nakasabit. So, mas maganda, timpla mo na lang. Tapos, gusto kasi ng mga tao, easy way. Easy na lang yun sa kanila. So, gusto nila, bili na lang. So, yan ang ano natin. Kitaan natin sa pakape-kape. Kaya, kayo mga kasari, pwede nyo na subukan ang pagbebenta ng kape. Magtitimpla kayo ng kape. Pwede kayo maglagay lang dyan, offer we serve coffee. Ganyan. Nilagay ko lang yan sa ano ng tindahan ko, harap ng tindahan ko. Yan. So, sa 700 na yan, kung meron maubos mo siya a week, so meron kang 700 na income, sino pwede mo na yan siya pambayad ng kuryente, pwede naman siya pang iba sa mga bills, payment. Kaso nga lang, ayan, tigyawat, nahihinog talaga. <laughs> So, yun mga kachika muna ang aking tips sa inyo. Sana ho may natutunan kayo and hopefully subukan nyo rin kung tulad ng ginagawa ko ang magpakape sa kanilang tindahan. So maglagay ka lang kayo ng table, existing table sa inyo. Kung meron kayong mga existing table, lagay nyo sa harap ng tindahan, then pwede na kayo mag-offer ng kape. So, yan lang muna mga kachika and thank you so much for watching. Bye-bye!